Nasa Shimmer and Shelf tayo, guys. So ngayon naman, ipapakita ko na yung sasakyan ko dati. Dati, guys, ang daming gasgas nito kasi unang-unang aksidente na nangyari sa akin, naibangga ko siya dito sa gilid kasi nag-aaral pala ako mag-drive. Meron yan dito gasgas na malaki. Pati dito pa nga eh. So, ayan, dito yan. Di ba ang haba dito ngayon, wala na, di ba? Tapos ang kinis na, makinis na sa face ko, mas makinis pa siya. So, tingnan natin naman. Dati, ah, nabangga rin ako dito. Malaki ang damage niyan dito. May lubog siya, yupi-yupi, may gasgas. Pero ngayon guys, tingnan nyo naman. Mas makinis pa sa mukha ko kahit gumagamit ako ng skincare. Makinis pa yung sasakyan ko, natalo niya pa rin talaga. Tapos dito naman guys, ipa-flex ko lang dito. Ilang, ayan, dito, um, ilang beses ako naka-atras ng motor, tatlong beses yata, apat na beses.
Plate number.
Kaya burog-burog yung dito likod na yan. Bukod burog-burog yung likod na to dito, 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 may mga gas-gas yan lahat-lahat. At tatakpan ko muna yung plate number ko. So, ngayon, tingnan mo, pakita mo Alvin. Ayan, di ba ngayon, napakakinis niya na.